Gaano nga ba katibay ang paint ng Kekao? Dito meron tayong apat na sapatos. Leather, rubber, mesh, saka canvas. Kung maaalala nyo, ito yung mga paint natin. Itong leather na Pilipinas. Itong si Huwag Ka Nang Mawala.
Huwag ka nang mawala.
Then itong Miami.
Lorenzo Ville among the four. Kay Ana.
Then itong One Piece.
I am not a king, I am not a god, I am!
モンキー・ディ・ルフィ。
Ngayon, susubukan natin siyang labahan gamit yung shoe cleaner ng Kekao. Bale dito, naghanda na tayo ng tubig na may shoe cleaner, Coffee Scent. Susubukan natin labahan gamit tong hard brush saka shoe cleaner itong mga nirepaint natin o pinaint natin ng mga sapatos. Umpisahan natin dito sa may leather material. Gamitan natin ng hard brush. Okay. Mapapansin nyo, madiin na yung pagbabrush ko dito sa sapatos. Yan, punasan natin ng microfiber towel. Yun. Bali, yung dumi lang yung natanggal sa kanya. Pero yung paint na nakalagay dito, hindi natanggal. Subukan natin dito sa part. Punasan natin. Yun. Walang nag-bleed na paint. Ibig sabihin, matibay siya sa leather. Testing naman natin dito sa may rubber material. Then, kung mapapansin nyo, ito yung dinrawing natin. Subukan natin i-brush kung matatanggal ba yung paint na nilagay natin. Punasan natin. Yun, bali hindi siya natanggal, no? Mapapansin nyo, okay na okay, walang damage. I-try naman natin dito sa canvas material. Canvas paint yung ginamit natin dito, ah. Game, brushin natin kasi naputol yung video natin.
Again, punasan natin ng microfiber towel. Yan, kung mapapansin nyo, hindi siya natanggal. Yung dumi lang yung natanggal, hindi yung paint na nilagay dito. Bali, canvas paint yung nilagay natin dito. Subukan naman natin yung mesh. Yung suede yung paint na nilagay dito. Try natin na i-brush din natin. Hard brush pa itong gamit natin ha. At tignan natin kung magbi-bleed. Bali, dumi lang din yung natanggal sa kanya, pero yung paint hindi natanggal. So, ayun, makikita natin kung gaano ba talaga katibay yung paint ng Kekao. Muli, hanggang dito na lang yung video natin. Kung meron pa kayong katanungan about sa mga product ng Kekao, comment ka lang dyan sa baba, then sasagutin namin yung mga tanong nyo. Yun lang. Thank you!
Kekao.